Uy, ano ka dinhi? Yawa, welcome sa to.
Ay!
Ay, sige ka.
Nanginguha.
Muna mara pilit kayo.
Kami ah.
Uy. Miss. Musta man?
Hey! Musta? Okay ra.
Ah, tanawa na tong kamera dito. Oh, bye-bye sa. Bye-bye.
Bye-bye. Tara na.
Tara ni.
Ali, sali. Ay, dugay.
お前はもう死んでいる。何？
Ah! <laughs> Apit na lagi sa kamera.
Apit patay. Apit patay itong cameraman.
Maayong adlaw mga kalakat o welcome, welcome, welcome sa ato ang bagong episode nga Lakat Na
Maayong adlaw mga kalakat. Welcome, welcome. Ka-remember ka Jake atong niaging episode nato atong gi-feature ang Tuburan 1, Tuburan 2.
sa Villanueva, no?
Villanueva karon ani na sadya sa Jasaan.
Ah, lagi.
Nindot kayo ang lugar guys. Timing pud kayo pag ani namo. Medyo kala nun dili kayo init.
Sana ba yung simbahan nila dili?
Nindot kayo.
Sana oh.
Simba ganita ko na sirado man.
Dara.
Pila ka entrance. Oy, simba ko.
<laughs>
Interview ta.
Interview laag dayon
Mo try po ta sa ilang mga nindot nga mga street food.
street food.
Oh, murag nako ni dugay nga lami kuno ang ilang mga fishball dinhi, kwek kwek ug kuan.
Ah. Una. Mahal lang.
Ha?
<laughs>
Muro kay sila kay GCash ilang pabayad. <laughs> Oh.
Aso tutuod. Pupay na sa to.
Kisam di ka.
Ah, kinsa mo di ka?
Dapat wala nimo. Uncle June.
Og ako si Papa Jack.
So, ron na ka sa itong button.
Oh. Unsa naman, asa naman pud ni nga GPS nimo, bes?
<laughs> Kaya wala na tarong ang settings. Ana dito ko tarong na to daan ang settings na. Kaya halata man ta dito kay nami kailangan ko dito street food.
Ada na. Sige na kag sayop.
Mugani yak.
Ha?
Kanang bulo kay. <laughs>
<laughs> Di man mga estudyante man sa atong tirahon. Atong tirahon na.
Kabantay ka ganina kay si kuya baka kung nasa sulod sa kuan.
Uy, grabe ka.
Nasa sulod sa kanang mga tao din kalit mag-abot. Ano ko nga magic mo gud na ya.
Ah, magic gani. Mali lagi mo transition kinata just truck nga
Di ako plano unta sa akuan settings. Mga on ta dito sa kuan sa quick quick. Nya kay pag ana na ko kay pagtan-aw na ko kay kanang pagkaon pero dilata man ako magtan.
sa truck. <laughs> Dila pa. Unsa man to best durin.
<laughs>
Di mang interview na ta kay para di ta maabtag ulan.
Gusto na ta ko mag-interview pero gutom man. Mga sa ta.
Ay mga on sa ta.
Kay dito na ko plano ganin. Na mga kuan dito na mga chika. Chika nga naay bunal. <laughs>
Aman ta pa gyud.
Busog ko bay daghan gikaon.
Isa ra man to ka stick ka.
Ay sorry.
Isa ra to ka stick ka proven best.
Busog ko muna kung ganahan sa saan kay kung gamay ra imong kanon dinhi, busog na kadayon.
Ka, busog na.
Busog magugog ganina kay nagawa si Lupin. Karon mga to sa nindot nga spot dire sa lang kuan. Ilang plaza, mga managuyab. Direk na tumba ni mo paliko tanaw. Kinsa ka ba ni? Luwi mo Paliko, paliko tanaw sa kanang Rizal.
Wala na. Ano Rizal oh? Oh, di ba?
Guys, kabalo ba mo nga 350 yung adlaw ani?
Labihan ka nga pila na siya ka years diya. Dako kay sweldo eh.
350 adlaw dako na sa tigom ba?
<laughs>
So karon guys, mga to sa ilahang ditanan silang plaza.
Taw-taw na biya po jogging jogging bay. Pwede maapil sa picture, ma'am. Pwede jump shot on jump shot.
Jump shot, jump shot.
Tama sa picture, ma'am, bay. Ulo nindot kayo. Ay, dili ako. <laughs> Abi na ako yat.
Ah, dili.
Dili man sama ra ng group chat is okay. <laughs> Anong walay side mirror ang barko?
Ha?
O ngano?
Ug ngano man.
Mga tano naman kaya mo sa assignment ko na.
Wala ay kuan, wala may dagan ang mga barko pero murag lagi na sila ko dili na mag
Ah, so walay traffic.
Ay, traffic. <laughs>
Susunod.
Dili sila kana mo-overtake bitaw.
Ah. Okay, na ikaduha nga question.
Wala. Lisod na na.
Ah, dili dili man lisod. Unsay tawag kung hinay ang signal sa sulod sa balay?
Ha? Araw magbasa.
Lagi sakto man.
Hinay ko tayo signal niya kay.
Hindi ka signal ha.
Tawad ko na sa semento kaya kay.
Oh. Unsa man?
No signal. No signal.
Log in.
Ah.
<laughs>
Tarong nga pag mga katawa atong mga kuan ba.
Ah, ay, ikaw na sad. Ikaw na sad.
Kaya na kay pangutana. Kung ang kawatan mangawat, pwede ba siya magsumbong sa pulis?
Dili kay nangawat man siya.
Pero ang kawatan makawatan, pwede ba siya magpa-blotter?
Oo.
Ano man?
Kaya nila magkawatan siya, pero nakawatan man gyapon siya.
Daghan kay mga
Ah,
Oh, man
guys.
okay.
gyapon, pero gyapon, same same gyapon kung nakawatan ka, nakawatan kung kawatan di ka gikawatan ko nimo.
<laughs> Ah, kawaton na lang ka takaw.
Wala.
Ah!
Uy, pila edad mo, ma'am?
Ay, dili lang para pa kuya.
Ah!
Kawatan na lang pila edad.
15.
Ah, talaga.
Ta, mga to na ta guys, mga to na mi sa
Okay. Sa other ko ano sa planeta. Alright. Okay. <laughs> Ay,
Mura man sila pisa ila. Ito na lang may mga pangutana kay survey na mo sa among thesis. Yeah.
This is oh, nya group chat, sa group chat lang na pud na may send.
Group chat na mo i-post.
Question number 1. Kung mag-away ang duha ka espiritu, unsa man ni sila?
Asa ma'am, pati bro.
Kung ang lamok, lamokon ba? Kung ang kanang ganina ba? Nasabtan kanila to tong gipangutana.
Wala, murag naglibog gud sila sa kay.
Ay te, kuya, kanang <laughs>
Pwede ba nga ma-interview mo na mo kadali? Dili, dili pwede.
Ay, dili, sige, okay lang, okay lang.
Pwede, pwede. Sorry, sorry. Ano lang.
Unsay tawag sa kahoy nga okay permanente? <laughs> Ano?
Unsa man, Jeff?
<laughs>
Murag lahi galing nilang pasabot nga.
Correct! <laughs> Sige, napay kaduwa. Ay, dito na mo.
Napay kadua, napay kadua.
Ay, kaulo kay unsa na pan ang dili makaon sa tunga?
Ikaw na lang.
Donut. <laughs>
Do not eat.
Wala may kunon. Unsa bas? Unsa bas? Unsa bas? Unsa bas? <laughs> Pila edad?
15.
15.
16.
Ha?
16.
Ha?
16.
Ha? <laughs> Eh, may mo.
15.
15. Eh mo. Ah, unsa year ninyo? <laughs> Unsa year ninyo 2009? <laughs> Grade 11. Unsa may natunan niyo sa eskwela? Eh, any volunteer?
Go.
Unsa natunan nimo sa pag-eskwela nimo?
Favorite subject na lang guro no.
Para makatuon.
Ah.
Times.
300 times 300.
Sa square root.
Ako wala.
<laughs> Ako gani, ako kabalo. <laughs>
90,000.
Wala na 90,000.
Oh.
Oh!
I-compute, ikaw compute.
Pwede mapil sa'yo? Okay. <laughs> Okay, one, two.
Sa lang.
Manayaw tang tanan. Then sa deskohan.
Tama na lang.
Han. Three, and appear. Gabi na dyan nga pagpakaulaw. Unya, ang girason sa mga gi-interview kay ang girason sa mga gipang interview kay thesis daw kuno.
Sa mga research kay
Nya gi isin daw kuno sa kwan, group chat. Tipping. One, two.
Lakat na!
Thank you.
Jasaan, Misamis Oriental. Ang Jasaan dili lang ilado tungod nindot ang mga baybayon ug talon sama sa Sagpulon Falls ug Agutayan White Island, ug usab kini ang kultura ug mga sugilanong karaan. Kaniadtong Jasaan gitawag og Aghasaan gikan sa pulong sa hasaan nga nagpasabot og lugar diin gaispang ang mga hinayhay. Ang mga unang lumulupyo gigamit ang mga bato sa daplin sa suba aron iispang ang ilang mga gamit, mao ang nabansagan kini og Jasaan. Matod sa mga tigulang, adunay usa ka puti nga babaye nga nagbantay sa kagubatan sa daplin sa talon. Mosangkap kini sa panahon sa katalagman aron mopahimagno ug motabang sa mga tawo, labi na sa mga naglibog sa ilang agianan. Gituohan nga siya ang nagbantay sa katahom sa kinaiyahan ug nagpasangil sa mga abusado sa yuta. Ang Jasaan adunay Immaculate Concepcion Church, usa sa pinakadaan nga simbahan sa Northern Mindanao. Gitukod pa sa panahon sa Kastila ug giila kini nga National Cultural Treasure tungod sa talagsaon nga Baroque architecture ug mga bungbong nga hinimo sa coral stone.
Usa na sad kalingaw nga inyo ming giubanan karong adlaw nga daghan mo natun-an sa among kabuang, pagpakauwaw.
Pagpaka-wow, Og uban pa.
Ako diay to si Papa Jeff.
Og si Uncle Alfie, salamat sa inyong pag-uban kanamo. Kung naa kamoy lugar nga gusto ipa adto palaagan sa mua, please comment down below kay among atuan kauban among team. Lipad ang aming team.
Team sa ni KMGS. <laughs> Daghan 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 kayong salamat, guys.
Bye, thank you.
And please like, follow and share our Facebook page and YouTube channel. Thank you very much. Lakat na.